Anong latest sa mundo ng showbiz? Daniel Padilla at Kathryn Bernardo nagkita at nagkausap sa dressing room. How true? Ayon sa source ng batikang showbiz insider at talent manager na si Ogie Diaz, nagkita at nagkausap daw ang mag-ex na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa backstage ng ABS-CBN sa Christmas special na ginanap sa Araneta Coliseum noong December 10. Panoorin natin, mga Mars, ang pahayag ni Ogie Diaz.
Di ba may dressing room sarili si Kathryn? Oo. Eh, bigla raw may dalang flowers itong si DJ. Kumatok sa dressing room, pinapasok, naglabasan ng glam team ni Kathryn. At hinayaan ng dalawa na makapag-usap. Yun lang naman yung nakarating sa akin. Eh, ang chika pa nga eh, may nagtimbre kay Daniel na samantalahin ang chance na puntahan si Kathryn habang hindi pa daw dumarating si Mami Min.
Ano sa palagay ninyo, mga Mars? Kung totoo man ang chika na ito ni Ogie Diaz, maraming KathNiel fans malamang ang matutuwa. Kung nagustuhan nyo ang ganitong video, mag-like and comment lang. We are open for suggestions para sa susunod na topic on our next video.